Hi, babe! Bango natin ah. Kami na may kindrakar ah. Wow! Crokembush! Gusto ko to, babe. How are you, babe?
Why are you late?
Babe, sorry. Nabangga ko si Hello Kitty sa labas eh.
It's over.
What? Hindi ito yung plinano ko. I thought this is going to be forever. Sige, fine! Pero ito tandaan mo, ako ang una nakipag-break. Ako ang una nakipag-split. Babe. Babe. I'm sorry. Hindi ko sinasadya yung mga sinabi ko.
You know what? Sawang-sawa na ako sa ganito eh. I'm not a piece of meat. May feelings ako. Hindi lang puro sex ang relationship. So tired of this.
Babe! Babe! Babe!
Oh, pare. Ano nangyari?
Babe, iniwan ako.
Ha? Bakit?
I don't know. Bigla na lang nangyari.
Kaya nga eh, sabi mo di ba nabangga mo si Hello Kitty? Tinext mo ako, alam ko yun. Pero naiintindihan kita.
Oo nga pare, ayaw maniwala eh. Hindi ko alam pare.
Pare,
Starts in my toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always.
ikaw lang ang boy toy ko. Ikaw lang ang puto seko sa buhay ko.
Thank you pare.
Problema yun, ikaw naman.
Thank you pare talaga.
Oo naman, ikaw.
Pare gusto mo kumain?
Tara!
Sarap niya, meringue.
Wow!
Yeah.
Akala ko bulkan to eh.
Ah, pare, talagang pinagawa ko yan para sa'yo talaga eh.
Talaga?
Pare, subukan kita.
Sige nga.
Pare, oh, sarap yan.
Sarap na nga. Toast to that. Ah. Ayoko ng ganyan. Gusto ko yung naka-cross.
Okay, sige pare.
Okay.
Ako mo naman.
Coming home again.